Hi guys! Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys, nandito na naman tayo sa mga kaibigang galgal ng galgal sa galaan kahit Ramadan. Pero ito nga, dahil gusto nating makita sila at day off naman natin, so sumugod na tayo para naman kahit paano magkita-kita kami dito. So, ayan. Actually, nandito na kami sa McDonald's and nandun na sila sa loob. Nag-order doon ng kakainin namin. Ewan ko lang kung nakasali ba ako sa order nila. So, ayan, puntahan natin sila and tingnan natin kung may in-order ba sila para sa akin. So, ayan, pakita ko sa inyo ang McDonald's. So, ayan, nasa loob na sila ng McDonald's. Puntahan natin sila. Okay. Yan sila, oh, mga mag-video tayo. Ano lang akin, Beb? Yung mumurahin lang. Yung mga tag-10 lang. Ayoko ng soft drinks. I want water or juice. And I don't like ice cream also. I want burger and fries only. Demanding. Sana kunin ka na ni Lord bukas. Ayan. Ito po kasi pinakamayaman sa barkada namin. Actually, pauwi siya ng Pinas. Sa Huwebes yung flight niya. And then, ayan, nandito kami sa loob. And dito kami pupwesto sa labas.
Ay, excited ako sa
Yan yung order namin. Ice cream at fries. Ano to? Oh my God! Ito yung order namin. Fries at saka ice cream. Naku, ayoko ng ice cream.
Ano sa'yo, strawberry or caramel?
So ayan guys, tapos na kaming kumain sa McDonald's. Thank you sa pa-ice cream and sa pa-french fries. Good luck sa iyong bagong journey. Sa pag-uwi mo sa Pilipinas. Enjoy ka sa iyong bakasyon. Yan o, dampa. Mas maganda pa siyang kumain. Seafood.
Tanga, ano dyan? Mas,
Masarap dyan, Gaga.
Samahan nyo rin ako bumili. Tingnan tayo ng masala. Ano doon? Masala. Ay, nagyaya Masala ano?
Anong masala?
Hindi. Cajun, tapos Bili tayo ng Cajun, Biryani.
Ayan. So, papunta kami doon sa... Ano ba bibilin mo, Day? Doon sa ano? Sa Lazada.
Pang ano ng birthday. Pang design, Pang design sa birthday.
Ano? Pang-design sa birthday? Bakit doon?
Ito lang okay eh.
Sino ba magbe-birthday?
Ako, gaga.
Sino magbe-birthday, Day?
Ako nga.
Ay, oo nga pala ikaw.
Hindi na ako magpapakater kasi papakater ko yung isang
March 15, happy birthday, ay advance happy birthday. Kaso lang, magse-celebrate ka sa Pilipinas na. Hindi dito sa Dubai. Kasi, oy! So, ayan. Ay, sarado na sila. Ang ganda ng mga tripod ay, oh. Ayan, dami. Ay, 3 for 100 shoes, oh. Mahal.
Nabi, sinasabi ko sa'yo, di. Inggit talaga sila, di.
Uy, ang daming checking.
Apat na
Ang daming checking, dahil. Mga tinda dito, ang dami. Ah. Ay, nandito kami sa isang grocery. Nasaan sila, Day? Di pa tapos mag-shopping? My God.
Ala, naalala ko to. High school days.
Ay, ganyan, mga ano.
High school days.
Naalala ko yan. Magdala kayo ng kartolina, floor wax, bunot, walis. Ayan. Bongga-bongga siguro birthday magaganap sa Pinas. Ay, kailangan may ano, may video greetings kami.
Oo naman. Gumawa.
Ay, may video greetings tayo, Day. <laughs> So, Edward, bumalik ka na dito kasi yung mga lalaki mo naghihintay na.
Tatay yung nanonood tatay ko, gago.
<laughs> Pagbalik mo daw, dalhan mo sila ng ano, mga, ay, dapat may sash ka, Day. Ayan oh, sash.
Ay,
Sash ng happy birthday. Gaga, dapat meron kang ganyan tapos crown. Di ba alam naman ng mama mo na Becky ka? Ay, eto na yung kortina-kortina. Ganyan. Ay, marami pala dito. Dito pala yung magandang choices. Ang dami dito, guys. Mga pang birthday, ano, pang birthday.
Plastic.
Ah, ano tawag niya? Ano tawag nito, Day?
Ano mang hinahanap mo dyan? Dito pala yung madami, no? Dito tayo pumunta sa susunod, Mark.
Hindi ko ba nakakapunta dito?
Pag may mga ganap. Ayan, pakita ko sa inyo guys, ha.
Ito na yun.
Oh, ang dami-dami nilang mga balloons.
Ilan taon ka na, Abi?
29.
29.
Lagi kami dito na dito ni Jonathan dati.
May ano ba sila, gold?
Gold ka ba or silver?
Gold na balloon, gaga.
Ito na lang, wonderful. Or ito, ganito.
Ayun, ang dami nila, oh, mga balloons, mga... Ay, dito pala, nakakabili. 3 lang siya, my God. 3 dirham lang. Tsaka itong balloon na pang ano, pang... Oh my God. Yan. Dito ko bibili. Ilang piraso? Ilang piece to? Wala namang nilagay kung ilan. Ah, 50. 50 balloons siya. Ayan, at least may mga okasyon-okasyon sa Pinas. Ayan. Mga number. Ayan, so... Madami pala dito.
Yan.
Bakla, pili ko na nagnanakaw na kayo.
Sa mga kalyo. Ginawang cheese.
Okay, testing natin si Sugar.
Ang gaganda naman kutsara, oh.
Ginawa na Elisa.
Ang ganda pala rito, Mamili Mart, no? Ngayon lang ako nakapasok dito.
Dito na kami dati na ni Jonathan. Sa ma'am, sabi yung...
Tsaka ito, maganda, oh.
New Year na! Salo, sabi mo sa mama mo, ito na yung ano ko sa'yo.
Ano yun?
Ito nga, 3 lang, oh. Perfect siya, ha?
Yung lugod mo ba?
4 lang, oh.
Yung lugod yut. Paano sa mga Moroccan ba?
Bili na mga ganito. Diyos ko, sasarap. My God. Nakakapagod kasama itong mga baklang ko. Ayan, oh.
Doon tayo, hindi pa tayo nakakapasok ng ano, winter market.
Ayan siya. Pumipili pa siya ng ano. Actually, nasa labas na kami.
Uy, baka magka-dyan pa sa labi.
<coughs>
Tara.
Saan?
Pero ang mura na, 50 lang yun.
Oo. Pero yun nga lang, hindi natin alam kung maganda ba yung ano niya.
Pero ito tayo, ayun yung
Hindi pa bakla.
Siyempre, ay,
Magkano per break?
mga baklang ambisyosa, nagpapanggap na mga lalaki. Magpapalibre na nga ng massage. Magpapamassage kami dito ng 5 dirham ba?
Magkano to?
Oo.
Ayan, magpapamassage kami dito later. Tapos itong mga baklang bakulaw, kumakanta-kanta, ay kakanta daw sila dito.
Oh, dyan na lang tayo, dito na kami Sugar.
Ala! Ganda naman ito po.
Ay, oo, wala akong.
Diyan kayo, kumanta kayo dyan. Kayo dalawa lang, okay lang.
Okay na kayo, dito kami, oh.
Dalam isang kanta. Gusto nyo ano? 30 minutes, 25.
Oh, 30 minutes din.
Ilang kanta?
Ayan, nandito kami sa night market actually. Ayan. May mga billiard, may yan. Crazy Fire. Ayan, kanina may tao dyan, nag-iisa lang yung sumakay. And ayan.
Diba? Tag-isa tayong kanta, kill sila.
Ayoko. Kayo na lang.
Bayad.
Kayo na lang kumanta.
Apat po kayo?
Ayan, later on magpapamasahe kami dito. Ayan. Kanta na kayo dyan.
Cash po, card. Pagka pipili ka na
Kakanta-kanta kayo. Ang papangit naman ng mga boses ninyo. Charis. Ito muna tayo dito, Beb. Beb, tingin-tingin muna tayo dito, Beb. Pantulog. Pangtulog na dire-diretsong tulog. Ganyan. Ay! Dami nilang mga ano. May mga, ay.
Ang cute mo, oh.
Meron akong ganito.
Cute mo.
Magkano yung ganito ninyo, te? How much like this? Ah, 20. No, I'm asking only. Ang ganda niya, no? Meron akong ganyan sa bahay. Kaso nga lang, paubos na yung ano ko. Paubos na yung yung oil ko.
Yun tayo. Baka may makita ko dyan.
Ayan. Ikot-ikot muna kami habang naghihintay kami sa oras namin sa pamassage. Ang ganda niyan, oh. Diyos ko. Ang ganda din to, oh. Ang dami. Ah, nakakainggit. Ang mahal niya for sure. Hanggang tingin na lang tayo. So ayan guys, nakauwi na ako kasi nalobat nga ako at hindi na ako nakapag-video doon habang nagpapamassage kami sa chair massage. And then, ay, yun na nga, nalobat ako. So, nakauwi na rin ako, nandito na ako and kakain muna ako kasi nga fasting tayo maya-maya. So, inom din ako ng luya na may lemon kasi nga masakit ang lalamunan ko kasi natutuyuan tayo ng tubig, wala tayong tubig sa katawan. So, Iinom din tayo ng maraming tubig ngayon kasi nga bukas pa tayo ng 6:30 ng gabi kakain ulit. So, ayun guys, so magtatapos na po ako sa aking vlog kasi nga kakain pa tayo and magcha-charge ulit ako dahil nga hindi pa siya ano ha, hindi pa siya nangangalahati sa battery niya. So, thank you so much guys. So please don't forget to like, comment, and share para man update kayo sa mga vlog ko, and wag na wag niyo kalimutan mag-comment guys para naman kahit papaano nasi-shoutout ko kayo sa mga live na gagawin natin. And please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga ina-upload nating videos. And thank you guys. See you on my next vlog. I love you all. Bye!